Good afternoon everyone. Magandang magandang hapon sa ating lahat and welcome naman sa ating channel, Ang Buhay Ko sa Israel. So sa video nito mga kapatid, siyempre December 11 na po dito, 5 PM na po dito, pero madilim na dito sa Israel. So sa video na to mga kapatid, we'll just watch. Meron naman pong nahuli na isang government official na doon po sa Gaza. So siyempre under po siya ng Hamas na nahuli. And nagkaroon na naman ng interview and pakinggan po natin mga kapatid kung ano po yung mga revelation regarding sa government po doon sa Gaza. So hindi ko pa talaga totally napakinggan ng maayos, but right now meron na pong subtitle kung ano po yung mga sinasabi niya
فرصة للمعيشة بسبب ايش؟ اسمه
شو اسمك أبو شو اسمك أبو
dito. So ayan. Sige, basahin ko lang mga kapatid.
يوسف محمود حامد المنسي.
What is your full name? Okay, si Yusef Mahmoud Hamed Al-Mansi. So ang haba ng pangalan niya. Okay.
كم عمرك؟
And how old are you? I am 71 years old. What is your nickname? Abu Amir.
شو كان دورك؟
Tell me what is your role in the government. So ano yung trabaho mo sa government doon sa Gaza?
شو كان دورك في الحكومة؟
كنت أول حاجة وزير اتصالات،
Ayan. I was the first and foremost the Minister of Communication. So communication, napakahalaga nito sa government.
وبعدين وزير أشغال
Minister. And then, I a minister also of Works and Housing. So mataas na official ito mga kapatid sa Gaza.
وإسكان، بعدين اتصالات.
Then they removed the communication minister and I become minister of local government. So may tinanggal tapos siya pala yung pinalit.
وزير
Kanino ka nagre-report? Sabi ng nagtatanong sa kanya.
رئيس الوزراء كان
Okay, Prime Minister Ismail Haniyeh. So ito yung pinaka-prime minister doon ng mga Hamas.
إسماعيل هنية.
شو رأيك أنت بالنسبة لهذه الحرب؟
Okay, so tinanong siya, what do you think about this war? Nag-isip pa siya. Oh.
في عندنا مثل بقول مجنون حادث رمى حجر في بير،
And we have a saying that, sabi niya, may kasabihan, if a crazy person who throws a stone into a well, so pag may buang daw na tao na nagtapon ng bato sa isang balon,
رمى حجر في بير، 100 عاقل أو 1000 عاقل ما قدر يطلع.
sabi niya, kahit na 1,000 matatalinong tao cannot be able to get it out, hindi nila kayang kunin yung mga bato na tinapon niya.
هذا الحدث، هذا هو تعليقي بس.
So that's my response.
يعني
هذا مجموعة مجنونة بيقودها السنوار،
Ano yung meaning? Sabi niya, a gang of crazy people and Sinwar is their leader. So, para sa kanila, mga crazy, mga tao na sumusunod kay Sinwar bilang leader.
عملوا هذا التصرف، خربوا كل شيء.
They believe like this and ruin everything. Ibig sabihin, kung ano yung sinasabi ni Sinwar, sunod-sunuran lang talaga sila kahit na alam nila na mali na. They are still doing what their leaders are doing.
عملوا هذا التصرف، خربوا كل شيء، خربوا البلد، رجعوها 200 سنة،
No? They behave like this and ruin everything. They destroy the Gaza Strip. Sinira nila yung Gaza Strip. Took it back 200 years. Ito, nag-admit na na ang dahilan ng pagkasira ng Gaza Strip, it's not Israel, kundi yung leader o yung government mismo mga kapatid ng Gaza.
رجعوها 200 سنة، قتلوا الناس،
They killed people.
ما خلوا فيش
Yan, there are no opportunities for life, sabi niya. Opportunities for life.
فرصة للمعيشة بسبب ايش؟ الناس مجانين.
Yeah. Anong dahilan? People are crazy. Ibig sabihin, iba talaga yung ideology na binibigay ng government po ng Hamas. Radical kasi talaga, extreme. Grabe, no?
هذا الكلام اللي عندي.
This is what I have to say.
مين المسؤول عن هذا
So ito lang yung masasabi ko. So sabi ng nagtatanong sa kanya, who's responsible for the destruction? Sino ba yung may kasalanan kaya nasira yung Gaza?
الدمار؟
حماس، قسام، تحديدا السنوار ومجموعته.
Hamas and Al-Qassam. Specifically, Sinwar saka yung kanyang mga gang. Gang yung tawag niya.
هذا حسب رأيك يا الشعب بيحكي؟
Yan, sabi ng nag-interview sa kanya, ito ba ay opinion mo lang or ito rin yung pagtingin ng tao regarding sa government doon sa Gaza?
رأيي ورأي الشعب.
Mine and theirs, sabi niya. Sa akin at sa kanila.
يعني شو الناس بيحكوا؟
So what do the people say? Ano yung sabi ng mga tao? The people say Sinwar and his group destroyed us. So ibig sabihin, kung tatanungin mo talaga mga kapatid doon sa Gaza, if you interview the people, malalaman mo talaga that the government has a great problem doon sa Gaza. Hindi na sila makapagsalita because tinatawag niya na oppression kasi pag magsasalita ka, eh, delikado. Pwede ka nilang, alam mo, mawala yung buhay mo. So, wala talagang may mga nakita tayong mga video na nagkakaroon ng lakas ng loob. Pero talagang they are being silenced by this government.
الناس بيقولوا السنوار ومجموعته دمرونا، لازم نخلص منهم، ما خلصوش
People say Sinwar and his group destroyed us. We must get rid of them. If they don't end this war, then we don't want, sabi diyan.
الحرب احنا بدناش إياهم بعد. ما شفت واحد كان مؤيد للسنوار
Ayan. I've never seen anyone support Sinwar. Nakita niyo mga kapatid? So talagang yung mga sumusuporta dito, ibig sabihin mga Hamas din ito eh. But the real civilian, they don't really, they know the truth and they don't support Sinwar. Sabi niya, no one likes Sinwar.
ابدا، ولا واحد بيحب السنوار.
Walang may gusto kay Sinwar. Ayan mga kapatid, a very simple testimony, interview ng isang leader doon sa Gaza. So, hindi ko alam kung anong masasabi niyo dito. Just recording sa isa sa mga government official na nahuli po ng bayan po ng Israel. So anyway, dyan lang tayo mga kapatid. Kung ikaw ay bago sa aking channel, don't forget to like at i-share mo na rin yung video na to. See you again. Paalam.